Ano mang sabihin sa atin ng iba? Kaya... Ay, sa ito eh. Ah, dami. Oh, isang load. Doon sa una. Sa una. Yari. Ayos na po. Arin na po yung gabi. Ito yan, oh. Kulang-kulang isang sako. Tapos itong mga dahon po. Malaya po, tayo po'y huhukay po uli ng gabi. Babalikan po natin yung mga gabi din. Yan, oh. May kasama po tayo ngayon at gawa ng yung mga dahon po ay ating dadalhin pakain sa baboy. Nung nakaraan po hindi natin madala ay. Oh, tara. Tati. Yan po si Kin, oh. Kaya mo na ba ito yung mga sako? Hmm, tara. Gawa po nung nakaraan ay hindi po natin nadala. Yung mga dahon po ba ay sayang. Sabi ko dadalhin na natin ngayon. Kaya ho tayo nag ano ng kasama. Yun, tara po. Medyo kalmado na ang tubig eh. Una, utoy, una, ikaw din.
Sayang kitchen.
Oo. Yung ibabaw, alin nga ba dyan ang makapal pa?
Damo.
Ayun na, ayun. Oh. Ito pala yung ma-spray na uli. Yan ang kapal ng ano ay. Yan ang durong kapal ng anong tawag doon?
Ano ang damo?
Damo. May sprayhan.
Isang salin na eh.
Oo. Ari po ang ating tatargetin ngayon. Kukuhanin yung mga dahon. May extra sako dyan, ano toy?
Ah, uh, yeah. Pare, malaki-laki. Ano pananapin ko? Dama-dama.
Oo.
Ito din eh oh. Makati ito.
Oh. Agawa.
Ha?
Agawan.
Sasabawan na.
Agawan pati dito ano kuya?
Oo. Hindi si tatay sa ganito lang ang una na kinabang ah. Sa gabi, ang layo ng abot namin dati. Pangunguha.
Dati ah, karga sa kabayo.
Oo nga.
Lain pala yung nakakain namin.
Laing.
Yung daing. Dati ano, ganito ang laro ng panahon pa ng
Ito laro ng ano, payong.
hindi ay, yung bang nung panahon pa ng kabataan namin, uling niyo.
Laro <laughs> paano man laro?
Ay, ginaganto ba?
Ah, jablik ka, makamay ka pa ay.
Yan nga, ah, ganun nga dati.
Nilalaro ako kutsilyo. <laughs> Bawal.
Ganun nga yung panahon na yun. Yung hindi pa uso ang mga yes.
Gadgets. Hindi pa uso ang gadgets ay wala pa nun ang budgets.
Oh, walang budget eh. <laughs> Kaya hindi uso ang budget.
Din ito din.
Sisilid ko na.
Yan, diretso mo.
Hindi pa uso ang
Gadgets dahil wala pang budget.
yun. Kaya naman wala pa. Panahon pa ng
Panahon pa ng ano, hapon.
kupong-kupong. <laughs> Panahon ba na yun yung P S N?
Panahon na Sir Popong. Bang palabas na ano.
Si Papa, Papay! Walang din naman tinapay. <laughs> Masarap ba ang spinach? Ano ba ang spinach sa Tagalog?
Oo, ay di yung ano ah, spinach ay yung yung tinatanim sa kaingin ah.
Hindi ko nga alam yun.
Eh di spinach yung dahon.
Oo nga, bagay. Hindi ko.
Yun ay tinatanim. May Tagalog pa sa spinach.
Ayun nga, English nga spinach eh.
Oo, ano ba yun?
Hindi naman tag ano ng mani.
Hindi.
Ba ng spinach ang spinach.
Yan eh.
Laman.
Mm-mm. Are, uti, ang ano.
Eh, ari bubunutin ko naman ah.
U u uti-uti. Hindi, uti-uti lang ah. Yan. Oh, oh bikuyo.
Uba.
Ari ah.
Kasama na lang hihintayin.
Oo.
Yung ganyan nga eh. Kami nangunga nila Kuya Jud eh. Sa ganyan. Yung basta ano, yung, yung ano lang kawan, kukuhit-kuhitin lang.
Tapos,
Ano. Dala lang namin na ano, kawayan. Pangkuhit sa mga ganyan. Ano.
mm, hindi din naman natin.
Buot-buot siya. Buot-buot ako. Buot-butan kami.
Mm. Yan ang labo ng lupa.
Buot-buot.
Ano ito eh.
Gara nga na rin tamnan. Yung tatamnan, eh, pagkagara na rin.
Papaya. Pwede dyan papaya.
Hmm?
Pwede ang papaya. Mm.
Ma maano ba? Magkano ba ano pa tamnan?
Pananim ba? singkwenta isang puno. Ngayon ang papaya.
Hmm?
quinse ata.
Quinse.
Deliver. Yung parang gate.
Hmm?
Minsan naman ay napatong sila. Minsan ay nabawas. Hindi na maintindihan sa update ano eh.
The price. <laughs> Yeah. English yun.
Mm-mm. English na.
Yan, lambot ko ano.
Mm. Mm. Yan. Dami agad isang puno ano.
Mm.
Mm.
Okay ko siya.
Ay,
Okay niya ako. Naghukay kami ng
hukayan. Hukayan natin hanggang hating gabi.
gabi-gabi. Hukay ng gabi.
Huwag ka utoy ka ano dito. Ang dagta. Yung dagta nito ang makati ah.
Hmm.
Ay, talagang.
Tapos paglalaroan pa. No?
Ay. Kamot ka na rin. Ganda rin ito yung pansinigang. Ay, yung pag yung malaki. Ba, pag may one fourth na baboy ka ay. Tabon.
Ay, ginawa ko ngayong saba ba? Yung makarel.
Na isda.
Oo. Yung nasa lata.
Sinigang.
Oo.
Mm. Ang dami ay. Oh.
Yun ang ginamit yung niluto na tutunan ko lang yung tiyahin ko.
Quality nga.
Aba. <laughs> Mga minsan, magluluto tayo.
Saba mackerel.
Mm.
Ito yun. Yan ang labo talaga ng lupa ay aba.
Gara, ano, ng lupa.
Mm.
Kaya pala ang ganda lalaman ng gabi, ano.
Mm. Mm. Hindi pangit. <laughs>
Pero pag nasa batuhan ay hindi, hindi lalaman, ano, natuon sa bato. <laughs>
Oh.
Eh, ganda na ng iyong ano, yung bang, oo.
Nalito to eh. Labanos. Quality na dapat na na-spray dapat.
Ay, yung isang kakawa.
Natubig yun, natubigan. Yan, ito, yan, yan. Timotot, mas maganda pagkagayon lang ang uga ba?
Mm.
Ay, pero pag yung nabuklo ang katawan. Yan, ang pangit. Maganda ang pagkapangit. <laughs> Tama ba yun?
Tama ba yan?
Maganda ang pagkapangit. Tiyan mo, lalaki ng laman, no? Lagi tikan na, tiyan mo. Mm.
Lamang lupa. Tabi po. Papatabi ka sa laman lupa. Duwindi. Ano pa nga ba laman lupa? Ha?
Balingoy.
<laughs>
<laughs> Sabi, sabi nga nung ano, yung, yung napakinggan ko, hambugan nga. Sabi, sino matapang? Labas ang matapang.
Labas ang laman lupa.
Nagsasabing laman lupa. Ako. Ano ba si Kap, yung duwende?
<laughs> Ayun, duwindi pala laman lupa.
Kapre.
Tabi po.
Sabi, sabi, hindi ikaw. Tulad ng kamuti.
<laughs> Laman lupa yun na ano.
<laughs> Balinghoy. Yun, sinasabi kong laman lupa. <laughs> Tawa, yan ang kalog.
Hmm. Pagkadami na isang puno. Pag nasusurtin, baka kulang-kulang sampung kilo ay. Mm.
Ang isa, ano?
Mm. Tiyan mo, ang kapal po. Yan ay isang puno naman ang tawag diyan na ano. Isang punuan ano.
Ha? Hmm, sampu na.
Hindi sumuwi umanak nga laang.
Hmm.
Yun ito yun. Yan yan. Ito pang sinigang.
Ano? Magluluto tayo, ano?
Yun ito yun. Yung ilalim pala niya, ang dami pa.
Kaya nga, eh. I-ano ko lang. Hindi ko makita.
Yan yan. Medyo,
Nakakagigil.
medyo ripakin na ng kaunti.
Ay, ano?
Nakadikit sa puno.
Bilog-bilog, hindi.
Yan na nga maganda. Yung kutkutin ng itak. Yan, yan, yan na nga maganda. Pang sinigang.
Mm. Balam lang balitan, ano?
Merong gabi na maliliit talaga yung variety. Sa Cavite ako nakakita nun. Ah, pagkaliliit, ito tulad-tulad, gano'n ka lalaki.
Mm. Ay.
Ewan ko lang kung anong ano nun. Basta pang sinigang talaga. Medyo mataas lang ang presyo ata no.
Kumbaga, ano, ang size ay
Oo, kahit malalaki na. Hindi, hindi man malalaki, matatanda na ba?
nakakagigil. Kumbaga, maliit lang talaga.
Mm.
Ito kaya.
Nando, pagkaya mo ay.
Kakayanin. Kayang ika'y mawala.
Ganado sila na.
Ang mahal di kaming dalawa.
Napapaawit ay ano ito. Napapaawit.
Ay, dalawa daw ang mahal.
Diba? Pwede ah. Mahal ko yung marami.
Mahal lang naman na. Mahal lang naman na yan.
Mm.
Hindi naman asa.
Ikaw? Marami akong mahal.
Ako rin, the more, the merrier. <laughs> Hmm.
Pamilya, ano, dati malaba.
Pati, pati nga pinabilihin ay mahal ay.
<laughs>
<laughs> Ano kuya?
Mm. Ya, ito yung ugain. Mm. Lagi ka naman na yun.
Tika kuya.
Mm-mm. Mm.
Mm-hmm. Masamang pwersahin. At pag pinuwersa at naputol, ay, lalo na.
Ano? Sira ang kabuhayan.
Malma. Mm. Mm. Yan. Laki. Ah. Laki po. Higab ka na rin.
Nilabo na no.
Aba, pag may isa ay.
<laughs>
Pag may kabaak ay, yung minsan ang lalaki. Para isang kilo ay kulang-kulang isang kilo ang isa. Aba, pag naubos mo yun. <laughs>
Bansad ano.
Ten days. Mansad.
Yan oh.
Ito mo ang dami sa ilalim oh. Parang nagmimina ng ginto.
Ah, ugat po pala rin.
<laughs> Ugat pala ng ano yun ah. Ng kahoy ano.
Gigil na gigil eh. Nakakagigil. Ka namang tingnan. Para naman ang luya.
Eh, ko sa luya, mahal ah.
<laughs> Magkano luya ngayon?
Baka isang daan ano.
Nasa tapat naman ng tuluan yung iyong luya.
Ayos na.
<laughs> Ay, ubos ang lupa.
Ay, hindi ito, yun ay ginanon ko talaga.
Ano ba nalagay?
Hindi yun natulo.
Kala ko natutuluan na siya.
Akin sinusungkit yung ilalim ng luya para hindi matignakan ba, para maarawan din yung ilalim ng lupa.
Hmm, diba kala ko, diba butas na to.
Ito mo ito, idaan daw usungin. Ang bigat na na rin. Hmm, ikaw naman, estimate, mailan.
Diba, yung sampu na isang dalawang ano.
Hmm, kulang-kulang sampu, sampu ano.
Hmm.
Naay po, ganun po kadami.
Ay, usong pa ay. Ay, pagsulo.
Tatanim natin yung mga ano. Tatanim na ulit.
Tara. Dato kaya natin to.
Hindi, mas tamad kang umano ito.
Hmm.
Ari, ari.
Basta nga dito.
Mas tamad lumaman bagay malalim.
Hmm.
Iba't iba nga ng paraan ay. Abay, dati hinuhukay ko yung tampos ganun ay lalong dinalaman. Hmm.
Nararating ko na ba ito isa? O dito sa kabila?
Diyan sa kabila. Hmm. Tanim gubat ah. Hmm. Kanya-kanya lang pong paraan pagtatanim. At mo, ito yung pagkakapal ng laman.
Hmm. Babaw na babaw. Tatanim na.
Uh, yun nga, eh, kaya nga ako nagtataka eh, pero atuhan mo yung malalalim. Lalo na tumindi.
Tapos batuhan pa. No? <laughs>
Oh. Ayos na, no? Six month babalikan. Ah, tangina. May bulaklak na pati. Oh. Ito ang sign na ano na ang hukayin, may bulaklak.
Ah, pag okay na.
Oo. Ah, natumba na.
Hmm.
Kaya ito, bikuyo sa paa mo. Kita mo ba?
Ay. Sama natin dun sa isa.
Hmm. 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 May ilang kilo dyan sa nahukayan mo?
Mga dalawa.
Ayos din ano. Hindi nga pare-pares, may maliit, may malaki. Hmm.
Wala pang bulaklak ay. Flowers pa lang.
<laughs>
Ang larangan na rin kuya.
Ha?
Magara.
Tama-tama sa tag-ulan ano?
Iya. At palusungan.
Mm-hmm.
Mataas. <laughs> Yan kaya ay kuya. Halimbawa hinati yung ano.
Alin?
Pinutol-putol. Nalaman din.
Oo, pwede.
Ay din pala yung mag-aral. Hindi pa abiya din.
Gabi.
Oo.
Ito ganito yung nasumpong.
Masumpong bang?
Merong gabi hindi kaya magpalaman. Ako dati pa nagtatanim ng gabi ah. Ito may gabing gubat ay. Merong ganong pagkakataon. Yung kung alin yung tinanim siya pa yung mahina. Parang sa luya.
Mm.
Merong ginawa mo ng lahat.
Mm.
Meron nga ang halaman ay.
Pero hindi pa rin sapat.
Oo, para bang ito silbi na. Merong ganun.
Ginawa ko naman ang lahat. Sumugal kahit alam kong talo. Iginugol ko ang lahat ng oras ko sa'yo.
Aba, pagkakunat.
Pero mio.
Ha?
Pero mio.
<laughs>
<laughs> Masaya ka ba?
Yan, ito, isa laki. Merong halamang ganun.
Mm.
Yung akala mo yung anong ano na, gandang-ganda na. Ay, naku.
Alam mo, ayos na. Pang Pang lifetime ano. Pang mini.
Bale yan po ating mga pinaghukayan. Diretso nagtatanim na po yan. Ah, sa auto yan.
Rektanim.
Idadagdag pa po yung nasa baba. Lalaki din ng laman ay. Ari pa po ang mga natira. Oh. Marami pa ari ano.
Rektanim.
Rektanim ano. Ay, ayos na ito. Ito, ito. Lakad. Sisilid natin yan nandun.
Rektanim! Kaya pala mabigat na nakaraan.
Basa.
Oo, ang daming puti.
Baka, ayan.
Ay, sakto lang. Mga lowest. Lowest basta lowest.
Hindi nila ako ito dadata. Tatagay na rin ilang kahoy-kahoy. Ari po ba kay ating i-sprayhan? Ng pamatay damo. Hmm. Ang bilis din pong sumukal ah. Mm. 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 Kasya pa kara sa isang sako. O sikip.
Dito na. At tatahiin. O kaya, ay dyan na kaya sa malaki. Tak tak.
Ay, doon, doon, sa dilaw.
Huwag, hanapin ko nga yun. Diyan na. Okay.
Mm. Hindi na po namin palalagyan na rin crates.
Dito na po, dito. Malaki pa rin ay.
Mm.
Sa klub.
Yeah.
Oo.
Ang ganda ng size ano. Pang sinigang talaga.
Anong na lang kulang?
Kangkong.
Sinigang mix.
<laughs>
<laughs> Naka, nahambog din.
Dami rin pala yan.
Hmm.
Ano ka masarap ditong lahok?
Ano?
Gabi. Yung gabi lahok mo ng gabi.
Hmm, di gabi na.
Para isang lasa.
Hapon.
Basta't yung ano ganito kang lalaki o yung pang sinigang. May variety na ganun, ganito lang kang lalaki.
Dami rin yun.
Kaya mag-iimbentong ano, bikuyo.
Hmm.
Luto ng bikuyo.
Anong luto? Ha?
Iimbento.
Yung, ano, arroz caldo ko yun, baka pwede. <laughs> Ang langsa, no? <laughs> Kung mag-iimbento ka. <laughs>
Oh. Sinigang ano. Ay, tamang-tama sa lapot ano.
Oo.
Ay, yung laway sama sa lapot.
Ang dami rin, ano. Tapos po, ari ang dala natin. Aring dahon. Mm. Pang baboy. Ano? Kuha naman ako ng full body. Bakit nga ibang daan? Hindi na. Naligaw na. Parang ligaw, ano?
Dini, sa may kawayan.
Ha?
Diyan sa may kawayan.
Naligaw. Kalit na lang pa sa baboy ay ligaw na.
Hindi ka nakita.
Oh, da.
Gawa ng dahon.
Nice life.
<laughs> Dahon. Sobrang dami ano.
Ha?
Sobrang dami, hindi nakita. <laughs>
Dami. Kaya ba ito tumawid?
Hmm.
Ano mang sabihin sa atin ng iba? Siya Ayos na ito eh. Ah, dami oh. Isang load. Doon sa una. Sa una. Yari na, libreng papuds ano. Feeding ng baboy. Oh. Nay po. Ayos na po, arin na po yung gabi. Ito yan oh. Kulang-kulang isang sako. Tapos itong mga dahon po.